Mula sa dulo ng pasilyo ng eskwelahan, mababanaag ang salitang puting-puti sa salaming pinto. Library. Sa harap nito, huminto ang isang batang babae na naka-kupas na rosas na bestida, bahagyang may mansya ng pawis at alikabok. Nakayakap siya sa isang lumang aklat. Makapal, kulay kape ang pahina, balot ng karton may kupi sa gilid na para bang ito ang huling natitirang laruan sa mundo. "Tala, dito ka lang," sabi ng lalaking nakapulang polo na kasama niya. Si Mang Ron iyon, ang tatay niya. Nakasalampak ang tatay sa mababang bangko malapit sa pinto. Hindi dahil sa pagod lang, kundi dahil sa hiya. Bago pa sila makarating, narinig na nila ang bulungan. "Bakit yan na naman? Madumi ang damit. Baka mag-iwan ng marka sa mesa." Ang bulungan, kapag dumaan sa makitid na pasilyo, nagiging dagundong. Ang librarian, si Mrs. Pineda, kasuotan ay madilim na bughaw na uniporme, perpektong plantsado, nakapwesto sa mismong hawakan ng pinto. Mahigpit ang kapit niya rito, para bang bantay ng katedral. Nakatikom ang labi. "Anong kailangan mo, iha?" tanong niya, may diin sa bawat pantig. Inangat ni Tala ang librong Yakap-Yakap. "Ma'am, isasauli ko lang po. Tapos, hihiram sana ulit. Yung sumunod na kabanata, yung may haring natutuwang magbasa." "Hindi ka pwedeng pumasok," malamig na sagot ni Mrs. Pineda, sabay pasara ng pinto ng kaunti. "Bawal ang maruming damit sa loob. May dress code ang library. Baka madumihan mo ang upuan, ang libro, ang..." "Ma'am," sabat ni Mang Ron. Bahagyang tumayo. "Pasensya na po sa itsura ng anak ko. Galing kaming palengke. Nagde-deliver ako ng yelo. Pero maingat niyang si Tala. Ako po ang naglinis ng librong yan bago niya isinauli." May mga batang nakadilaw at nakaberde na nakaupo sa loob. Nakatingin. Ang ilan ay nakikindat, ang iba'y nakakunot noo. Sa likod nila, nakataas na parang mga pulutpukyukan ang estanteng puno ng libro. "Huwag mong ipilit, Manong," si Mrs. Pineda muli. Hindi mabakasan ng awa ang mukha. "May patakaran tayong susundin. Bumalik na lang kayo kapag maayos ang bihis." Umigting ang lalamunan ni Tala. "Ma'am, kailangan ko lang po talagang magbasa. Nandito yung kasunod na kabanata. Baka makalimutan ko ang kwento."
Hindi ito palengke. Library ito. Hinawakan ng librarian ang pinto, handa ng tuluyang isara.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe, at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Sandali lang ang kinailangan para lumubog ang liwanag sa mata ni Tala. Ngunit isang bagay ang hindi nalimutan ng bata. Ang bilin ng nanay niyang pumanaw, dating tindera ng mga lumang libro sa gilid ng simbahan. Kapag may nagsara ng pinto, hanapin mo kung nasaan ang susi. At kung wala, hanapin mo ang aklat. "Ma'am," mahinahon pero buo ang tinig ni Tala. "Pwede ko po bang hiramin yung aklat ng mga patakaran? Yung binder na nasa table nyo? Yung may man nakasulat na library manual?" Napakunot ang noo ni Mrs. Pineda. "Bakit mo naman hihiramin yon?" "Kasi po, gusto kong malaman kung nasan doon yung bawal ang maruming damit." Sagot ng bata, nakatitig ng diretsyo. Hindi ito pabalang, para bang nagtatanong ng sagot sa math quiz, hindi nakikipagtalo. Nagkatiginan ang mga nasa loob. Ang ilang guro na dumaan sa pasilyo'y napahinto. Pati si Mang Ron ay muntik nang mapangiti. Si Mrs. Pineda, napilitan. "Sige," anya, "pero dito ka lang sa labas magbasa, hindi ka pa rin pwedeng pumasok." Inabot ang makapal na binder na kulay habo. Inilapag sa maliit na mesa sa tabi ng pinto. Umupo si Tala sa gilid, pinisil ang matandang librong isasauli, saka marahang binuklat ang manual. Binasa niya ang table of contents. Hinanap ang seksyon ng Readers' Rights and Responsibilities. Sa ilalim ng Artikulo 2, nakita niya ang linyang halos kumikintab sa kanya. Ang aklatan ng pampublikong paaralan ay bukas sa lahat ng mag-aaral at magulang, anuman ang kasarian, relihiyon, kapansanan, at katayuang panlipunan. Walang mambabasa ang dapat tanggihan dahil sa suot o itsura kung ito'y malinis at hindi nakakasagabal sa ibang mambabasa. Lumingon siya kay Mrs. Pineda. "Ma'am, ito po yung nakalagay." Itinuro niya ang linya, matatag. "Wala pong sinabing bawal ang tulad kong kupas ang damit. Sabi lang, malinis at hindi nakakasagabal. Malinis naman po ako at hindi po ako maingay. Pangako."
Nanlaki ang mata ng librarian saka umirap. "Iha, ako ang staff dito. Ako ang nagbibigay ng interpretasyon. Pwede ko po bang tawagin si principal? Kasi po nakalagay sa huling pahina, kung may alitan sa interpretasyon, ipapadala sa school head."
Doon nagsimulang magkagulo. Ang ibang nanonood na guro'y nag-text sa principal. Isang magulang ang tumayo mula sa malapit. "Tama yung bata, basahin niyo muna." May ilang batang nagpalakpakan ng mahina, parang huni ng maya. Dumating si Principal Valdez, napadalas ang hakbang. "Ano nangyari rito?" tanong niya. Agad na kinuha ang binder mula kay Tala. Binasa ang tinuro ng bata, sinuyod ng tingin ang linya at tumikhim. "Mrs. Pineda," mahinahon niyang sabi, "mukhang malinaw naman ng nasa patakaran." "Eh sir." "Buksan mo muna ang pinto," sagot ng principal, "at papasukin ang bata. Tayo mismo ang gagalang sa patakaran natin." Alinlangan si Mrs. Pineda pero kumilos ang kamay at bumukas ang salaming pinto. Tumango si Tala at bago pumasok, humarap kay Mang Ron. "Tay, pwede na po." "Anak." Hindi makapaniwalang napasabunot sa sarili si Mang Ron. Sa tuwa, "Aba, ang galing mo." Hindi pa doon natapos ang lahat. Pagkapasok ni Tala sa loob, diretso siya sa counter at maingat na isinoli ang lumang aklat. "Ma'am," mahina niyang sabi, at tumingin kay Mrs. Pineda. "Salamat po sa manual." Lumingon siya sa estante ng local history, may hinahanap siyang partikular. Hindi lang ang kasunod na kabanata ng fairy tale, kundi ang kasunod na kabanata ng sarili niyang kwento. "Anong hahanapin mo, iha?" tanong ng batang nakadilaw na uniporme na kanina ay nakatingin mula sa loob. "Yung donor archive. May nagsabi po sa akin ka dito nakalista kung sino ang nagbigay ng unang tatlong kahon ng libro sa library na to." Nagkatinginan ng mga tao. Si Principal Valdez napakunot ang noo. "Bakit mo naman yon hanapin?" Hinawakan ni Tala ang lumang librong isinauli. "Kasi po, sa unang pahina nito, nakasulat sa lapis, para sa mga batang mahilig magbasa kahit kapos, mula kay Luming Isidro. Si Luming po ang pangalan ng nanay ko." Parang pinindot ang pause ng mundo. Nalaglag ang tingin ni Mrs. Pineda sa aklat. Si Mang Ron sa labas ng pinto, napabulalas. "Anak!" Parang ngayon lang na-realize na may daan palang pabalik ang mga alaala. Sa loob, may batang napabulbong. "Ha? Yung nanay niya ba ang nag-donate?"
Dalawang librarian trainee ang kumaripas sa archive shelf. Ilang saglit lang, bumalik ang isa, bitbit ang brown na ledger na may tatak.
Library Donors and Founding Records. Inilapag sa mesa. Inikot ang pahina hanggang sa lumabas ang pahina 3. 1998. Luming Isidro, tindera ng aklat sa tapat ng parish. Naghandog ng tatlong kahon. Pinagtagpi-tagping nobela, diksiyonaryo at comics. May kasamang sulat. Para sa mga anak na mababasa bago mapagod ang araw. Sa gilid, may lumang litrato. Isang babaeng nakaubing bastida, may hawak na batong itinapal sa pintuan. Ang mukha ay hawig na hawig kay Tala. Para itong kidlat na nagtuhog sa katahimikan. Napapikit si Mrs. Pineda. Si Principal Valdez napahawak sa sentido. Ang mga batang nasa mesa ay sabay-sabay na napasigaw ng "Wow!" Hindi na napigilan ni Tala ang luha. Nung pumanaw si Mama, sabi niya, may isang aklat sa library na dapat kong tapusin. Yun po yung hiniram ko. Kaya gustong gusto ko pong bumalik. Kasi dito po unang dumating ang mga kwentong minahal niya.
Lumapit si Mrs. Pineda, mabigat ang bawat hakbang. "Iha, patawarin mo ko." Halatang hindi sanay sa salitang iyon ng kanyang dila, pero pinilit niya. "Napakaigsi ng tingin ko. Nalimutan kong ang library hindi seremonya ng uniporme, kundi tahanan ng mga kwento. Kasama na ang kwento mo." Humarap si Tala sa principal. "Sir, pwede po ba? Ako na po ang magbasa sa story time sa susunod na Miyerkules? Tungkol po sa haring natutong magbasa at sa nanay niyang nagbigay ng mga aklat." Ngumiti si Principal Valdez at bumaling sa mga guro. "Hindi lang pwede, inanyayahan kita, Tala. At itong si Mrs. Pineda," sabay tingin sa librarian na ngayon ay bahagyang nakangiti at namumula ang mata, "magpapaskil ng reader's right sa pinto para walang sino mang bata ang mapipigilang pumasok dahil lang sa damit." Nagpalakpakan ang mga bata. May isang batang nakaberde ang tumakbo sa gilid at binuksan ang pinto ng maluwang, parang simbolo ng panibagong hangin. Si Mang Ron naman ay pumasok sa unang pagkakataon sa buhay niya sa mismong loob ng library. Tumigil siya sa harap ng litrato sa ledger at itinapat sa mukha ni Tala. "Kambal kayo ng nanay mo," sabi niya, kunwari matapang pero basag ang boses. "Ma'am," lumapit si Tala kay Mrs. Pineda. "Pwede ko na po bang hiramin yung sumunod na aklat?" Nangunot ang noo ng librarian, nakangiti. "Alin doon?"
"Yung library manual, ma'am," tapat na sagot ni Tala. "Iuuwi ko po ngayong gabi para mabasa ng iba naming kapitbahay na takot pumasok dito. Babalik ko bukas, pangako." Naghalakhakan ang mga bata. "At kung pwede po," dagdag niya, "yung ledger din po para maipakita ko kay tatay na hindi lang kabuhayan ang ibinigay sa akin ni Mama, kundi daan papunta sa mga pahina." "Approved," sagot ni Principal Valdez, sabay pirma sa maliit na resibo. Si Mrs. Pineda ang kusang nag-abot ng dalawang aklat, ang manual at ang ledger. Nangya hindi lang ang kwentong babaguhin ng mga aklat na hiniram ni Tala, kundi ang buhay ng buong komunidad. Humarap si Tala sa principal. "Sir, pwede po ba? Ako na po ang magbasa sa story time sa susunod na Miyerkules. Tungkol po sa haring natutong magbasa at sa nanay niyang nagbigay ng mga aklat." Ngumiti si Principal Valdez at bumaling sa mga guro. "Hindi lang pwede, inanyayahan kita, Tala. At itong si Mrs. Pineda," sabay tingin sa librarian na ngayon ay bahagyang nakangiti at namumula ang mata, "magpapaskil ng reader's right sa pinto para walang sino mang bata ang mapipigilang pumasok dahil lang sa damit." Nagpalakpakan ang mga bata. May isang batang nakaberde ang tumakbo sa gilid at binuksan ang pinto ng maluwang, parang simbolo ng panibagong hangin. Si Mang Ron naman ay pumasok sa unang pagkakataon sa buhay niya sa mismong loob ng library. Tumigil siya sa harap ng litrato sa ledger at itinapat sa mukha ni Tala. "Kambal kayo ng nanay mo," sabi niya, kunwari matapang pero basag ang boses. "Ma'am," lumapit si Tala kay Mrs. Pineda. "Pwede ko na po bang hiramin yung sumunod na aklat?" Nangunot ang noo ng librarian, nakangiti. "Alin doon?" "Yung library manual, ma'am," tapat na sagot ni Tala. "Iuuwi ko po ngayong gabi para mabasa ng iba naming kapitbahay na takot pumasok dito. Babalik ko bukas, pangako." Naghalakhakan ang mga bata. "At kung pwede po," dagdag niya, "yung ledger din po para maipakita ko kay tatay na hindi lang kabuhayan ang ibinigay sa akin ni Mama, kundi daan papunta sa mga pahina." "Approved," sagot ni Principal Valdez, sabay pirma sa maliit na resibo. Si Mrs. Pineda ang kusang nag-abot ng dalawang aklat, ang manual at ang ledger. Nangya hindi lang ang kwentong babaguhin ng mga aklat, kundi ang buhay ng buong komunidad. May batang nakaberde ang tumakbo sa gilid at binuksan ang pinto ng maluwang, parang simbolo ng panibagong hangin. Si Mang Ron naman ay pumasok sa unang pagkakataon sa buhay niya sa mismong loob ng library. Tumigil siya sa harap ng litrato sa ledger at itinapat sa mukha ni Tala. "Kambal kayo ng nanay mo," sabi niya, kunwari matapang pero basag ang boses. "Ma'am, sabay kong hihiramin yung library and manual and ledgers po para mabasa ko po ngayon. Isa na mo pong pagbasa ngayong araw. Hiniram ko ang alalahaning nalimutan natin at hinapi kita ng paghandog sa library."
At mula noon ay nakabukas ng mas maluwang ang pintong salamin ng library. Sa ilalim ng salitang "library," may bagong nakapaskil na poster. "Walang batang mapipigilang pumasok dahil lang sa damit. Maligayang pagbasa." Sa tabi nito ay isang larawang babaeng nakaubing bestida, si Luming Isidro, at batang nakarosas na bestida, si Tala, na magkahawak ang kamay, nakangiti sa gitna ng mga estanteng puno ng hinaharap.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!